Ayan, luto na mga idol ang ating uh, okra with giniling. Ayan. Mapapa-unli rice ka dito mga idol. Mga healthy foods. Magluluto tayo guys ng uh, giniling with uh, okra.
Oh, oh, oh. Bango ng kusina, may nag-aabang. Sa kusinang masaya, ikaw ay panalo na. Pag si Bongski na ang nagluto, tikman mo na, sigurado'y ganado. Sangkot sa mantika, may halong saya. Kutsara't kawali, ayos na ang araw. From breakfast to dinner, kahit midnight snack. Sa bawat luto, puso ang laging kaakibat. Kahit like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel para sulit ang kain. Click the bell para updated ka sa bawat lutong Bongski, kakaiba. Live na live kung minsan sa kusina. May kwentuhan, tawanan, minsan may kanta.
Mga idol, magsisimula na tayong uh, magluto ng
Pwede ka ring magpa-member o mag-super chat. Suporta kay Bongski, laging nakakabusog yan.
okra with giniling.
Like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel para enjoy ang kain.
Ito ang bawang.
Tikman ang saya, luto'y may lambing. Dito kay Bongskie Bong Vlog, panalong kalinga.
Giniling.
Oh, oh, oh.
Pork giniling.
Bongskie Bong Vlog, sa kusina ay bida. Laging may tikim ng saya sa bawat putahe.
Add na natin yung okra.
Like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel.
Para enjoy ang kain. Tikman ang saya, luto'y may lambing. Dito kay Bongskie Bong Vlog, panalong kalinga. Oh, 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 oh.
Natin ng kunting tubig. Natin ng konting toyo.
Oh, oh, oh. Bango ng kusina, may nag-aabang.
Oyster sauce.
Sa kusinang masaya, ikaw ay panalo na. Pag si Bongski na ang nagluto, tikman mo na, sigurado'y ganado. Sangkot sa mantika, may halong saya. Kutsara't kawali, ayos na ang araw.
Paminta.
From breakfast to dinner, kahit midnight snack. Sa bawat luto, puso ang laging kaakibat. Kay like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel para sulit ang kain. Click the bell para updated ka sa bawat lutong Bongski, kakaiba.
Pa muna natin yung mga idol. Lagyan natin ng uh, bell pepper. Siling labuyo.
Live na live kung minsan sa kusina. May kwentuhan, tawanan, minsan may kanta. Pwede ka ring magpa-member o mag-super chat. Suporta kay Bongski, laging nakakabusog yan.
Yan, luto na mga idol ang ating uh, okra with giniling.
Like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel para enjoy ang kain.
Mapapa-unli rice ka dito mga idol.
Tikman ang saya, luto'y may lambing.
Uh, healthy foods.
Dito kay Bongskie Bong Vlog, panalong kalinga.
Kain na tayo mga idol.
Oh, oh,
Oras na naman ng uh, tanghalian.
Bongskie Bong Vlog, sa kusina ay bida. Laging may tikim ng saya sa bawat putahe.
Mga idol.
Like mo na, share mo na rin.
Atak na mga idol.
Subscribe sa channel para enjoy ang kain.
Sa lunch time.
Tikman ang saya, luto'y may lambing. Dito kay Bongskie Bong Vlog, panalong kalinga. Oh, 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 oh. Bango ng kusina, may nag-aabang. Sa kusinang masaya, ikaw ay panalo na.
Buyo.
Pag si Bongski na ang nagluto, tikman mo na, sigurado'y ganado. Sangkot sa mantika, may halong saya. Kutsara't kawali, ayos na ang araw. From breakfast to dinner, kahit midnight snack.
Subukan nyo idol magluto ng uh,
Sa bawat luto, puso ang laging kaakibat.
okra na may giniling mga idol.
Kay like mo na, share mo na rin.
Panalong panalo sa lasa.
Subscribe sa channel para sulit ang kain. Click the bell para updated ka sa bawat lutong Bongski, kakaiba. Live na live kung minsan sa kusina. May kwentuhan, tawanan, minsan may kanta. Pwede ka ring magpa-member o mag-super chat. Suporta kay Bongski, laging nakakabusog yan. Like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel para enjoy ang kain. Tikman ang saya, luto'y may lambing. Dito kay Bongskie Bong Vlog, panalong kalinga. Oh, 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 oh. Bongskie Bong Vlog, sa kusina ay bida. Laging may tikim ng saya sa bawat putahe. Like mo na, share mo na rin. Subscribe sa channel para enjoy ang kain. Tikman ang saya, luto'y may lambing. Dito kay Bongskie Bong Vlog, panalong kalinga.
Oh, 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 oh.
Ay mga idol, hanggang dito na lang. Maraming na po ng tubig. Maraming, maraming salamat po sa iyong panonood.